Hey guys, sasagutin ko yung ibang mga tanong ninyo about sa pagbenta ko ng tindahan at kung bakit hindi na lang nilipat ko yung mga paninda doon sa tindahan ng kapatid ko or ipasalo na lang doon sa bagong uupa. So yung nakabili po kasi nito ay may sarili ding tindahan pero hindi muna siya magtitinda dito, kaya pauupahan niya na lang at 10,000 po ang upa ng tindahan ko. So malaki yung pwesto nito, bali dalawang tindahan ang nabili niya kasi yung isa pwede siya magtinda ng ulam or siomai rice katulad ng tinda namin before at dito naman sa sari-sari store. So ito si ate, siya ang pangatlo or pang-apat yata na may tindahan din na tinulungan ako para ma-dispose yung iba kong paninda kasi kahit po mag-isang buwan na akong hindi namimili at nabenta ko na yung iba, eh parang ang dami pa ring laman at hindi nauubusan ng laman <laughs> yung tindahan ko. So hindi naman lahat pwede na ilipat ko na lang doon sa tindahan ng kapatid ko sa sobrang dami niyan. So nasa 6 digit pa po ang halaga niyan. So pang-apat na yan si ate na wholesale, retail na tinulungan ako. So actually ito, hindi siya muna nagbayad, no. Utang muna yan. So ang para sa akin kasi para ma-dispose lang talaga siya, para matapos na talaga. Kasi August 8 nabenta yung tindahan at nanghingi ako ng 1 month na palugit para makapaglipat at syempre ma-dispose yung mga paninda. Luckily, napakabait nung nakabili dahil pinagbigyan ako and napakabait po talaga. Tsaka hindi ako nahirapan sa pagbenta. So, ang bilis lang po ng transaction namin, no hassle. So, ibig sabihin, pangbenta na po talaga siya. Kasi year 2022, balak ko na talaga siyang itigil. Pero si mama kasi nanghihinayang dahil dyan niya kami napatapos ng pag-aaral sa college, kaming tatlong magkakapatid. So, dahil nanghihinayang siya, kaya kahit na actually dapat nag-enjoy na siya dun sa probinsya, dahil yun naman ang gusto nila ni Papa. So, nagtinda muna sila dito. So, ngayon, hindi na po talaga pwede kasi nagpe-pensyon na po yan sila at tatlo ang probinsyang inuuwian nila. Sa Bukidnon, kung saan ako nakapagpatayo ng bahay, fish pan ang pinagkakaabalahan nila doon. Sa Liangan naman or sa Lanao del Norte, doon naman yung kopras o yung niyog. So, sa Surigao naman, sa province ng stepfather ko, palay naman po doon. So, parehas na may mga lupain sila doon. So, yan na yung pinagkakaabalahan nila. And wala naman nang sinusuportahan yung mama ko, yung papa ko, dahil malalaki na kaming tatlong magkakapatid. And kahit papaano, kahit hindi po mayaman, hindi naman nagigipit, hindi naghihirap sa financial. So, kaya na namin yung sarili namin dahil pasalamat po kami at pinalaki kaming independent.
ng mga magulang namin. So wala na, di na talaga nila kailangan na ma-stress pa dito sa tindahan. Mas bagay na sila doon sa probinsya at saka mas masaya sila mama pag nandun sila sa probinsya. Yung stepfather ko nga nagkakasakit pag nandito sa Maynila. So parang doon na talaga sila mag for good at bakasyon na lang dito sa Maynila. And ako, dahil nagpa-process ako ng annulment ko, sobrang stress po and hindi ko na siya maasikaso talaga. Kaya napag-isipan ko na siyang i-give up. And syempre, dahil nag-aasikaso ako ng annulment, hindi pwedeng ma-stuck ako <laughs> dyan sa squatters area. Kumbaga, kailangan ko ng bagong environment. 'Diba? So, it's time na to pursue my another dream. So, dahil nagbigay ng sign si Lord, kahit sobrang hirap pa sa ngayon, alam ko in God's perfect time kung ano yung plano niya, alam ko mas yun ang mas makakabuti para sa akin. So, kahit marami pong nanghihinayang dahil malakas ang bentahan, maganda po talaga ang location, at syempre lahat, halos lahat ng aking naipundar ay galing po talaga dyan. 7 years po yung aking sari-sari store, from Yvonne and Bagtan store to tindahan ni Yvonne. So nakakapanghinayang sa iba. Si mama medyo may panghinayang pero ako wala po. Maluwag po sa dibdib ko kaya I'm so <laughs> happy din.